Ma'am Gina, magandang hapon po.
Hello po.
Okay. Ang inirereklamo nyo ay ang dati nyong kinakasama na si Leonard Lloyd Perete.
Opo.
Tama. Okay. Buntis po kayo, nagdadalang tao kayo ngayon.
Opo.
Sa kanya po yan.
Opo.
Bukod po dyan, may iba pa kayong anak?
Opo, yung panganay po namin may cerebral palsy po.
Ilang taon na po?
2 years old.
2 years old. Okay. Bakit kayo naghiwalay ni Leonard?
Ano lang po eh, bigla lang po siya umalis sa bahay. Tapos hindi niya na po pinapansin yung mga chat ko.
Okay. Kailan po yan?
Huli, una po, ngayong taon po kasi pabalik-balik po siya sa amin.
Aalis, tas babalik.
Opo.
Gaano katagal na ba kayong nagsasama?
2 years po, mula po nung pinanganak yung panganay namin.
2 years. Okay. Tapos, prior ng, kailan siya huling umalis?
Nung September po.
September.
Opo.
Prior yon, nag-aaway ba kayo?
Ano po, hindi na po kami okay mula nung umalis siya sa trabaho ng January, hindi na po siya nagbibigay ng kahit ano.
Okay, ba't daw siya umalis sa trabaho?
Hindi ko po alam, desisyon niya po yun eh. Ayaw niya na daw po dun eh.
Buntis ka na ba no? Hindi pa, no? Hindi pa, hindi.
Hindi pa po. Umuwi, nung pag-uwi niya po, tas pag-alis niya, tsaka ko lang po nalaman na buntis ako.
Tapos nung sinabi mong buntis ka, bumalik-balik.
Opo, bumalik po siya ng August.
August. Oh, ang tagal nun.
Ano po, nag-uusap po kami minsan ng June pag may kailangan po.
Okay.
Yung mama niya po kasi yung nagbibigay dati, tas siya po naghahatid sa bahay pag may biniling gatas or diaper, ganun po.
Tapos hanggang ngayon, wala na talaga.
Wala po. Nagbibigay po yung magulang niya pero ano na rin po, hirap na din po kasi yung magulang niya magbigay.
Simula September.
Siya po.
Sa kulang na kulang.
Opo, siya po, hindi po.
Ano ba ang suspecha mo? May iba na ba siya? Ano ba?
Hindi po. Ang ano lang po, ang lagi niya sinasabi sa akin, wala daw po siyang mahanap na trabaho.
Ayun ang more or less away nyo. Parang ganon.
Opo, kasi ano po, mag-iisang taon na po, hindi po siya nakakaan ng maayos na trabaho.
Tama naman din. January na next month.
Opo.
January na siya umalis ng trabaho niya.
Opo.
Tapos manganganak. Ilang months ka na?
Ngayong December po manganganak.
Ah, kabuanan mo ngayon.
Opo.
Oh. Tapos wala pa rin siyang trabaho.
Sabi niya po ngayon may sideline daw po, pero wala daw pong natitira. Sabi ko kahit pang diaper man lang po mag-abot. Sabi niya wala daw po talaga natitira sa kanya.
Ilang taon na ba tong si Leonard?
24 po.
24. Ah, mas matanda ng ano sa'yo.
Opo.
Mas matanda ng isang taon?
Opo.
Okay. Pero 22. 22 kayo naging magkarelasyon. Paano ba nakilala si
Classmate po nung high school.
Leonard?
Hello po.
Oh, magandang hapon. Si Attorney Ilaya to ng Wanted sa Radyo. Eh bakit sinasabi niya eh umalis ka daw ng September at hindi na nakikipag-contact pa sa kanya?
Hindi naman po ako umalis. Pinaalis niya po ako sa bahay namin po. Pero no, ano, normal na away lang po yun na mag-asawa, na magka-live-in po. Kaya lang po di na po ako bumalik doon sa bahay.
Hindi naman po kami nag-away nun eh.
Eh di hindi normal na away yun. 3 buwan ka na hindi umuwi.
Opo.
Tama ba?
Opo.
Hindi mo na kinokontak tong si Gina. Ha?
Di naman po, nag-uusap po rin po kami sa Messenger.
Hindi po siya nag-reply. Nag-reply lang po siya ano, nung isang gabi po na nagsabi siyang may sideline daw po siya.
Kailan yan? Okay. May trabaho ka ba ngayon, Leonard?
Pero
May sideline po, nag-ice cream po. Server po ng ice cream po.
Okay, anong plano mo dito sa mga anak mo? Magiging dalawa na to.
Naghahanap naman po ako ng trabaho po, kaya lang po hindi po ako natanggap po ng mga nakaraan po ng pinag-applyan ko po.
Ilang buwan na po yan. Yan lagi niyang
Mag-iisang taon ka na raw kasing walang trabaho. Tama ba?
Opo.
Ba't ba umalis ka ng January? Umalis ka daw sa trabaho mo ng January.
Opo, umalis po ako nun. Kasi po, ano po, yung tawag po dun, malayo, hindi na po nag-work from home setup po yung sa amin po eh. Malayo po yung site po namin sa Makati po. Kaya po, nag-out and out ko na rin po yung dun sa call center ko po.
O eh, anong plano mo? Umalis ka ng walang kapalit yung trabaho. Paano yung panganay mo?
May maintenance po yun.
May maintenance pa.
Tsaka therapy po.
Anong plano mo?
May plano rin naman po ako, kaya alam po hindi na po nakakapaghanap po ng trabaho, hindi pa po natatanggap po.
Ano, babalikan mo pa ba tong si Gina? Hindi na.
Babalikan po.
Babalikan mo, Gina, tatanggapin mo pa ba?
Hindi po.
Hindi na. Anong gusto mo? Ano na lang?
Regular na sustento na lang po.
Sige, baka may gusto ka sabihin. Sige, kausapin mo.
Hello, Rabi.
Mm.
Ba't kailangan po umabot sa ganito? Sabi ko naman,
Ilang buwan na ako nangungulit. Lagi na lang wala yung sagot.
anong wala. Wala pa nga eh. Alam mo naman yun, di ba?
Lagi, hindi naman pwede laging wala.
Alam ko naman na hindi naman talaga laging kailangan na laging wala eh.
Nung umalis kayo, hindi naman tayo nag-away noon. Ang sabi mo pa nga, pupunta ka lang sa inyo.
Ano hindi tayo nag-away nung nag-away tayo na, di ba?
Biglang hindi ka na. Sabi mo pa, eh, ano, ihanda ko yung mga damit, maglalaba ka. Saglit lang lalabas ka lang, tapos hindi ka na umuwi. Wala kaming makain. Kahit panggatas ni Sigin, wala. Kahit nga pang antibiotic, eh, nagpa-check up kaming Monday, antibiotic, wala akong pambili.
Kaya nga, eh, di ba sabi ko, iaabot ko nga sa yung pagka nag-ice cream lang ako nung kahapon eh, di ba?
Nung nakaraan, nag-send ako.
Ano?
Sabi ko, dalawang maintenance na yung ubos na. Alam mo namang inaatake pag walang gamot.
Eh, wala pa. Oo, alam ko, wala. Eh, kaso wala akong...
Nagsabi din ako nung time na dinudugo ako, di ba samahan mo ako sa ospital? Hindi ka sumasagot. Dinudugo ako sa payuwi pa nung inatake ng seizure sa Sigin, walang sumasagot sa akin.
Anong ano sumasagot?
Kailangan ko palagi mangulit sa nanay mo para lang makapag-abot. Alam ko namang hirap na din yung magulang mo. Nagrereklamo na sila. Iniwan mo kami nung lagi ba masama pakiramdam ko. Alam mo, hindi ko na kayang asikasuhin si Sagen noon kasi nga may infection din ako. Hindi ako makagalaw. Tapos iniwan mo kami bigla.
Paano kapag nanganak ka na sa pangalawa mong anak? Yan, sa bunso nyo.
Sino mag-aasikaso?
Ano po, doon na po nag-i-stay sa amin yung mama ko po.
Kasama mo na. Kakayanin nyo na ba? Kayong dalawa lang?
Sa pag-aalaga po, opo. Pero sa financial, hindi po.
Sa gastusin, hindi.
Kasi hindi naman po ako makapagtrabaho ngayon.
Oh, Leonard, anong plano mo? Paano yan? Manganganak ngayong buwan yung asawa mo.
Opo, gagawa naman po ako ng paraan para dun sa pampaanak niya po.
Anong garantiya na mabibigay mo yan?
Yung gatas nga po, hindi na ako pagbigay.
Oh, kasi nga, yung gatas nga man lang daw, buwan-buwan. Yung maintenance ng panganay nyo. Sa ngayon ha, yun pa lang, hindi na mabigay.
Oh.
Anong plano mo?
Maghanap naman po ako ng trabaho tsaka
Tsaka ano?
naghanap na rin po ng ano ng tao na mahihiraman ko po para sa pagpapaanak ko, paanak ko. Tapos magtatrabaho naman, naghanap naman po ako ng trabaho.
Nursing student ka?
Hindi pwede yung ganyan.
Psychology graduate. Psychology graduate.
Asan ka ba ngayon?
Andito po sa may BGC po, nag-ice cream po.
May iba ka nang kinakasama?
Wala po.
Bakit umalis ka sa bahay nyo?
Opo, hindi naman po ako, nag-away po kami niyan, hindi ko po alam kung ba't sinabi niya po hindi po kami nag-away, pero nag-away po kami nun.
Nung araw na po yun, hindi. Ilang araw na po kami hindi nag-uusap kasi sabi niya po, naghahanap daw po siya ng trabaho. Eh, lagi ko lang po siya nakikita naglalaro sa computer mula gabi hanggang umaga.
Oh, batugan ka daw.
Tapos, sabi niya naghahanap naman daw po siya. Eh, tinanggap ko po siya sa bahay August. Isang buwan na po, September, wala pa rin, puro laro lang pinalaro.
Yung bahay na tinitiran nyo, no pa.
Inuupahan po, wala na rin pong pambayad ng upa.
Oh, mawala na ng tirahan yung pamilya, yung ano mo, yung mga anak mo na lang. Sige, kung hiwalay na kayo. Paano yan?
Alam naman po niya walang uuwian yung anak niya.
Iniwan mo pa.
Ano po sila iniwan.
Oh, hindi ka daw iniwan.
Nung araw na po yun, ba, pagkatapos pa ng birthday ko yan, sabi niya pa, kasi po dun kami nakikilabas sa kanila, sa mama niya, kasi may washing po. Sabi niya, ayusin ko daw po kasi maglalaba daw po siya. Tapos lumabas siya, sabi niya, wait lang.
O kaya nga,
Inayos ko na lahat ng gamit.
Asan kayo nun? Nasa bahay ng bahay nyo.
Nasa bahay po. Dun, oh,
Okay. Bahay ng nanay niya, bahay nyo.
bahay po namin yung inuupahan po sa Cainta.
Okay.
Tapos mama niya po taga Pasig.
Okay.
Tapos sabi niya, ihanda ko daw yung mga labahin, pupunta siya doon. Tapos yun, bigla na lang po siya umalis. Tapos nung chinachat ko siya, hindi nagre-reply. Hindi na po siya umuwi ulit.
Dumiretso ka na niya sa may BGC, Leonard.
hindi po, ano nga, ngayon po, na, ano po, trabaho lang po, nandito po sa may trabaho ko po, nag-ice cream po, sideline po.
Saan ka tumitira ngayon?
Sa mama ko po.
Okay. Confirm mo ba nasa mama niya talaga?
Ah, nasa mama nga.
Oo.
Nung mga nakaraang buwan po, ano, nagbibigay pa po yung mama niya kaso ngayon wala na rin po, hindi na rin po kaya. Parang inako na po ng mama niya. Kaya sige po, pumayag na lang po ako ilang buwan sila po yung nagbibigay para lang po may mapanggatas. Eh ilang buwan na po niya sinasabi na maghahanap naman daw po ng trabaho. Puro ganun lang po yung sinasagot.
Paano yung sa panganak mo? Naka-ready ka na ba? Dahil ngayong taon, ngayong buwan na yan.
Wala pa po. Ang meron pa lang po ako nakaready ano, isang balot ng diaper bigay pa po ng ate niya. Tsaka ano, dalawang balot ng bulak, yun pa lang po.
Oh, ano, Leonard? Ang gagawin natin dito?
Gagawan na lang po, gagawan ko po ng paraan para po makabili ng mga gamit po.
Oh, ngayong buwan, ano makukumit mo ngayong buwan? Sige, dito muna tayo. Total, manganganak. Ayun ang pinaka-urgent natin. Ano makukumit mo ngayong buwan?
Babayaran po muna yung PhilHealth niya para po makapag ano po, para mabawasan po yung sa panganganak niya po.
Baka late na yan, ha?
Hindi po.
Yung gatas po, ano lang po, ang huling nabigay lang po sa akin ng parents niya, ano, pang 3 days na gatas po.
Pang?
3 days na gatas. Kasi yung gatas niya po, hindi po siya pwede yung ano, yung mumurahing ano, yung reseta po ng doktor.
Para sa panganay to.
Opo.
Para sa panganay. Oo.
Tapos yung gamot po, paubos na po yung maintenance niya, wala din pong pambili.
Kung magbabalak ka mag-file ng kaso, pwede naman yan. No? Pwede yan. Emotional abuse, pwede ring economic abuse. Okay? Pero, baka gusto mong bigyan ng chance muna. Eto, last chance. Pag hindi talaga umayos, hindi tinupad yung mga pangako, we'll help you. Okay? Kasi sa ngayon, kung ahati mo attention mo sa pag-file ng kaso at sa pag-aalaga ng bata, mahihirapan ka. So ngayon, bigyan lang natin ng chance. Na, Leonard, asahan ba namin yan yung this week, this month?
Opo.
Makikipag-contact ka ba dyan kay Gina? Kasi hindi mo daw kinakausap eh.
Opo. Kinakausap ko naman po.
Ang huling reply niya lang po nga nung isang gabi.
Kailan yan?
Nung isang gabi po.
Kailan yan? Kailan yan?
Nung isang gabi po. Before po yun, di po siya sumasagot.
Simula September, kinokontak mo siya.
Opo, minsan bihira lang po mag-reply.
Nakikita ko naman yung mga chinachat mo sa akin eh.
Yun nga po, sinisin niya lang po lagi. Kahit sabihin ko na simot na yung gatas, sinisin lang po.
Eh wala pa nga pang magagawa ko.
Yung mama niya lagi yung gumagawa ng paraan.
O Leonard, makiusap ka dito sa kay Gina. Eh kasi pag sinabi niyang pa-file ka ng kaso nito, tutulungan namin to.
Sabi, huwag naman ganyan.
Ba't nung ako nakikiusap,
Hindi naman.
ilang buwan na, nung ako nakikiusap, wala namang pumapansin sa akin.
Ayun lang.
<laughs> Di ba ilang beses na nga nalipasan ng gutom si Sagen kasi nagre-reply po yung mama niya.
Naiintindihan naman kita.
Ano, una po sinisin lang ako, tapos magre-reply po pag talagang simot na yung gatas, umiiyak na sa gutom yung anak ko.
Eh, walang-wala din naman kami. Hindi na nga nagbibigay si Papa kasi nga magagalit sila eh, di ba? Then,
Ilang buwan naman ako nagpahaba ng pasensya eh. Nagsettle ako dun sa paunti-unting bigay ng magulang niya kasi alam ko naman pong hindi nila obligasyon yung sinalo lang po nila kasi naaawa sa anak ko.
kaya nga.
Ma'am Leonor?
Yes po, sir.
Ma'am, ito nga po, under their jurisdiction, meron po nagrereklamo dito ano, na si Miss Gina Pamor. Meron siyang panganay na minor, 2 years old, apparently PWD.
Opo.
Tapos, meron pa rin isa ngayon na 8 months pregnant. Yun nga po, hindi nagbibigay ng suporta ang kanyang kinakasama.
Okay po.
Pwede ho ba namin pasamahan sa tanggapan nila, Ma'am Leonor, para makapag-execute tayo ng kasulatan?
Yes po, sir. Siguro po bukas, iniimbitahan ko yung dalawa ito sa opisina para po magkausap at makagawa po kami ng kasunduan para doon sa suporta nung tatay para sa dalawang anak niya.
Okay. Available ka bukas?
Opo.
Pwede. Sige, pasamahan natin.
Mhm.
Papasamahan po namin sa tanggapan nila, ma'am.
Kaya po makarating si Leonard din bukas dito para po pareho po sila makausap at makagawa po kami ng kasunduan tungkol doon po sa inilapit.
Opo. I-schedule po natin, opo, Ma'am Leonor, i-schedule po natin. Ibigay po namin lahat po ng detalye, Ma'am Leonor, and assistihan po namin sa tanggapan niyo po.
Okay po. Sige po, ma'am.
Yes po. Maraming maraming salamat po si Ma'am Leonor de Guzman, ang head po ng MSWDO Cainta Rizal.
Ang mangyayari doon sa tanggapan ni Ma'am Leonor, gawa na kayo ng kasulatan, ito ang mga ine-expect mo sa kanya. Ito, dapat may guaranteed ka na makukuha this month. Na every month. Ganyan. Ngayon, once ma ano yon, once
Ay, yung baby.
ma-break niya yon, anytime na gusto mo mag-file ng kaso, tara file natin. Ebidensya din yon.
Okay, ito si baby.
No?
Anong name niya?
Good afternoon po.
Ano pong
Sagen po.
Ha?
Sagen.
Sagen po.
Seiken.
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 Okay. Si ma'am po, no, ay yung panganay po nilang anak kasi po ay may cerebral palsy, PWD po. Ma'am, ganito na lang po. Once po na mag-meet po kayo ng reporter po namin, tutulong din naman po, ibigay niyo po sa amin kung ano po yung maitutulong po namin. Tutulong po ang tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, ang ACT-CIS Party List, kung may mga kailangan pa po ng mga medical. Pero sa amin, ma'am, magbibigay na po kami ng paunang tulong po sa gatas at diaper po ni baby. Aantayin niyo po yung tawag po ng reporter po namin para maasistihan po kayo, ma'am, ha?
Thank you po.
Magbibigay po kami ng tulong, ma'am.
Thank you po.
Ngayon.
Sa mga check-up mo, ano ba, lagi ka naman nakakapagpa-check up?
Hindi po. Last month pa po kung hindi nakapagpa-check.
Hindi.
Oh, malapit ka na, kailangan.
Pati po vitamins niya, hindi po na kukumpleto.
Ilang ilang months na rin po. Walang vitamins.
Okay. Ay, si Leonard,
Oh.
Po. Po.
medyo siguro kailangan mo pang pag-igihan. Mahirap dahil buntis yung kinakasama mo at yung anak mo pang panganay ay PWD. So wag mo muna takbuhan ngayon responsibilidad mo bilang tatay ng dalawang bata.
Hindi ko naman po tinatakbuhan.
Oo.
Hindi ko tinatakbuhan na ngayon lang din, na ano lang din po ako nag-antay lang po ang trabaho.
Oh, Leonard ha.
Opo.
Leonard, kapag nagme-message sa'yo si Gina, ibig sabihin may kailangan yon. Hindi pwedeng sin-sin lang. Kaya nga umabot sa punto na to eh. 'Di ba? Kasi hindi mo man lang nire-replyan.
Opo.
Kung nakikipag-usap ka sana maayos, hindi tayo umabot sa ganto. Okay?
Opo.
Ngayon, gusto ba makasuhan o hindi?
Ayoko po.
Ayaw mo, oh. Ay. Sabi mo, nagkatrabaho ka ngayon, tama?
Sideline po, ice cream po.
Sideline.
Opo.
Nakatira ka sa bahay ng nanay mo, tama?
Opo.
So wala ka ng gastos sa renta?
Opo, wala naman.
Pero gayon pa man wala ka nabibigay kahit magkano kay Gina.
Pero ano, yung sideline ko po, ano, minsan lang po yun sa isang linggo eh. Pag okay na po yung minsan po isa.
Anong ginagawa mo sa ibang araw ng linggo kung isang araw lang yung pasok mo?
Ano po ng trabaho po, pero hindi po siya matanggap dun sa call center na pinag-a-applyan ko po eh. Minsan po talaga mataas po yung standard, kaya po hindi po talaga ako lagi po ako nababagsak po.
Eh ba't hindi mo man lang makuwang replyan tong si Gina?
Kasi po, ano, wala rin naman po akong,
Kung marami ka palang libreng oras sa kamay mo.
opo. Kasi po, yung di ko na, alam ko naman po na wala po rin po kasi akong pera na mapaprovide dun sa ano, sa hinihingi niya sa akin, kaya
Sa madalit sabi, wala kang solusyon kaya ang ginagawa mo, tatakbuhan mo na lang. Ganun ba?
hindi naman po sa tatakbuhan po. And, ano na,
Oo. Pero sasagot ka lang pag gusto mo, pag pwede na. Ganun ba?
hindi naman po. Hindi naman po.
Ayusin mo naman, Leonard.
Pero sige, opo.
Wag ganon.
Opo.
Okay? So ganito nga mangyayari ha.
Ayusin ko naman po.
Papuntahin namin kayo sa tanggapan ni Ma'am Leonor de Guzman. Doon kayo magpirmahan ng dokumento na kailangan masunod mo yon. Kung hindi, tutulungan talaga namin si Miss Gina to file a case against you. Maliwanag?
Okay po.
Kapag hindi ka tumupad, i-explain naman sa'yo ni Ma'am Leonor yan kung ano mapagkakasunduan nyo. Especially dalawa na itong magiging anak mo, dalawa na itong susuportahan mo. Ni hindi mo nga kailangan suportahan sila Gina eh. Ang kailangan mo suportahan yung mga anak mo. Okay?
Opo.
Maniwala ka sa akin, we will really file a case against you kung hindi mo tutuparin yung magiging mapag-uusapan nyo. Maliwanag?
Opo.
Okay. Sige, so ganun ang mangyayari. Kausapin namin kayo sa kabila para sa logistics kung anong oras, kung kailan kayo pupunta, papasamahan namin kayo.
Mhm.
Tas maggawa ng kasulatan para sa support. Especially sa mga tulong din. Physical help din. Kaya kailangan ninyo rin yan. Total, wala naman pala siyang ginagawa eh. Isang beses lang naman pala yung pasok niya sa isang linggo eh. So at least kailangan mo rin ng extra help dyan, especially pag nanganak ka na.
Mhm.
Okay? Kahit andyan si mami, alam naman natin eh, magaling mag-alaga yan, pero nakaka-overwhelm kung dalawa, especially may special needs si yung panganay, si Seiken?
Sagan po.
Seiken.
Seiken, oo.
Okay?
Opo.
Sige po.
Sige.
Salamat, ma'am. Magandang hapon po.
Thank you po.